Oh, good morning, good morning. Mapansing pagmata guys, nangaphag ang buhok na. At hirbana ning buhok kay nangaphag. <laughs> Taas na mga ning buhok guys. So ano ko magpagupit kay try ko patas hagbalik ba og kaya ba na nga karon ngin anan na si na nuwangki na kay namagugkoy kuan kanang wavy, kanang kulot-kulot man gani ang buhok. Muna na ah, baog makakaya ba ko dani og agwanta dani nagkulot-kulot nagsugod basig mau- mauli ra pud ni sa putod. <laughs> Good morning guys. Kuan na alas singko na sa buntag, nagmata na ko kay magdungag na ko og pamahaw. Shout out di ay sa ako ang mga kuan diha, mga channel members ug sa ako ang mga kanang loyal viewers. <laughs> Thank you so much guys sa inyong perming pagtan-aw ani ang mga video ug sa akong mga live. Salamat kaayo. Channel members, thank you. Diya kanang sa mga wa pa nag-like og subscribe aning ako ang channel nga nagtan-aw karon, please like, share, and subscribe. Mama Susan Whitey. Hello. Ko'y tinapay guys na taas ni guys, taas ni gahapon hanggi hanggi bawasan ba hanggi snacks da na wa mahurot. Wa mahurot aning initon karon kay ipamahaw. Ah. Wa ko kahurot kami dikdik wa may kahurot. Taas man eh. Juway lami. <laughs> Kanang tabaang ba tabaang si Jamo ni. Wa makakuan si dikdik murag wa ka mo angay ang ang initon anja. Bahon sa ani na ha, murag pares na lang siguro ni kape wa man may palaman da ari na. Kasi nang initon guys ha. Ana sa mo diha kay kuhaon ring ahang initanan. Ana sa mo. Taas ni ako ang butangan nag cellphone sa ibabaw kay wa ko'y kapatungan lagi. Ana lang na siya. Sa pa may katagpaagi nga. Di ni siya maghangad. Na. Ha! To ay makita ninyo to ah. Di na aho. <laughs> Imnananas kuan, imnananas tigwang. <laughs> Bitaw guys. Kuan na. Bawo kan sana wa ko kahibaw ana. San ko aron lang ang initanan. Ah, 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 ah. Alay, alay, alay. Ah, ay, oh, bugat. Daari di ah. Daari na iinit guys ang tinapay daan eh. Bawasan ni na. Baw.
Ari ra. Naghangad lagi na iyang kuan. Mahug naman ka pa niyang cellphone. Sira ni kahug. Ay, hiwaon, hiwaon na daan. Kay arong, kay aron. Ang tinapay guys nga taas na. Ang slice slice kay akong iinit. Ni siyang iinit karon. Daan na na. Wala na iinit. Nara harang kipas agbutang na. Dito sa inato kay at pares og kape. <laughs> Kami ni pares og kape ba? Yan. Nito ni nato kay arong ikapares og kape. ten minutes. Tung. Diya magdungag na pud ko og luto kanang bugas kay ipamahaw ni Dikdik. Habang mag-init tana guys, magkuan ta dari og dinungag. Dungag og pamahaw. Diya wa pa man di mahugas siri ang rice cooker kay babad man ni. Hugas ako. Anak sa mo. Ay, murag wa man mas hinumdumi guys na nakalimot man ko. <laughs> Sugod nagkasunog na. Kalata. Linga man ko sa hugas sa rice cooker kay magdungag lagi ko. Ah, ano nimaho nagsugod. Adyo ko ni ka naka kuan na nga nimaho nagsugod. Sa baliktaron kay arong ma toast pa siya. Ag usa na ah, sunog-sunog na ano ni kuhaon. Karing uban, karing ilawom. Baliktaron ang otrohon og kuan. Mga pilang minutes na lang, di na lang na dugayon. Kalimot ko oy. Nalinga ko hugas ang rice cooker. Ito na, human na kang kuan. Ibalik na lang sa tubuhan, magamay na lang. Gite. Ayan, sakto na guys. Tama na iyang kuan, pagka-brown. Ano pa sa mga pi, mga pi ta mga pi. Mga pi, mga pi. Mura na yung ipamahaw ron guys. Di ko makagluto. Ayan, pamahaw. Ayan. Yan na. Yan na. Oh, di ba? Gwapa na siya balik. Gwapa na.
Kape na to guys, kani ang gamitin guys, pili ko kape sa kay murag kuba-kuba na pa kog balik, naghangtin naghang dinangag na. Habang naghugatan na dinangag nga maluto, magkape sa ko. Ayan, kape-kape ta. Mag start na naman yung aking araw guys, <laughs> papuntang trabaho. Pero umuagi sa ko ron sa P S A kay magkuha ako sa live birth ni Cedric para sa iyang district meet. Kay apil na hijag district meet kan volleyball iyang kuan giapilan volleyball. Mo nagsayo ko rog lakaw guys kay mo pila pa ko sa P S A. Tapos humana og pila, mulargo na ko sa trabaho. Duty duty, daro daro, para isang lakaran lang. Sana way daghang pila. Kay katong dahil ningadto kog P S A, grabe jag pila guys. Aran taasa, ningadto ko wa pay alas otso, seven thirty pa didto ko nakapila, pero nahuman ko eleven thirty na. Ning duty ko half day ra. <laughs> Pero karon ambot lang ni og daghan ba ning mo pila nga di naman ting kuan, di man enrollment. Sa una ka enrollment man to kato ning pila ko. Guys, maghuwat na ko dari og tricycle nga ang masakyan tanawa alas siyete pa gani arang arang nag-adlaw init na. Arang wa pa gadyo ko kasakay. Puro man puno. Puro puno, puro puno. Wa pa ko kasakay. Ay mga tricycle, mga puno. Mga puno sila guys. Oh. Init nag-adlaw. Oh, dako nag-adlaw. Ang tago ang adlaw. Pado nga tricycle nga ni tan-awan nag makasakay ba ko.
Many months later.
Nako sa ang duty guys. Human ako sa P S A. Lain naman di pod. Iba na naman yung patakaran pala ngayon ng P S A guys. Dati nung kumuha ako ng live birth ni Carlo, pagpa-enroll, wala man to magkuha. Diretso man lang ko pagkuha. Karon di na pwede. Kaya nahanglan pa ka magpa appointment sa online. Online appointment pa di ay guys. Usa ka maka kuha imuhang tuyo sa muntujo sa P S A. Mag-online pa ka. Online appointment. Kaya ang gibuhat karon ka online appointment sa ako. Siya akong appointment ugma pa sa alas tres. Ganun pala yun. Kaya mo duty na lang ko kay sayo pa man. Mm-hmm. Ano guys, or inita na panahon, no?
Diyan nagabaktas ra ko gikan sa P S E ngadto sa trabaho. Medyo dao-dao ra man guys. Baktas ko kay tipid pamasahe. Diyan dang exercise pud ba. Nagdamalig tako doon. <laughs> Baktas-baktas sa taan guys. Exercise. Dang tipid sa pamasahe. Yan oh. Di pa kaadyo aliwares ring karsada kay sayo pa man. Alas siyete y medya pa guys. Alas siyete y medya pa lang. Yan ako dapit sa simbahan, oh. Simbahan ng Borongan City. Ayan, oh. Init na guys. Muna simbahan guys, the area cathedral. Dako jamo guys. Sirado. Sirado pa sirado. <laughs>